Hi guys, welcome to my vlog, FonBars TV. Ano yan guys, pahina yan sa school. Dito sa ano, Barangay Quezon, Balingasag, Misamis Oriental. Ayan, mga sipag na ano yan mga guys, oh, mga parents. Yan, dyan kami nagpahina guys, oh. Ano yan guys, mga gulay tanim namin yan guys, mga gulay. Yan yung mga parents na mga masipag guys, oh. Pahina sa school. Nagpahina din ako guys kasi ano, may nag-school na pamangkin ko. So ako nagpahina sa aking kuan. Nagpahina ako sa ano, paaralan para ano, taniman namin ng mga gulay. Mga gulay itanim namin yan mga guys. Yan oh. Madaming mga parents na ano, nagpahina sa school. So yan lang po guys. Maraming salamat po sa panonood niyo dyan. Thank you so much at God bless us all.